Pitas tayo ng kamatis. Bilis mahinog. Lulusog ah. Kamatis. So ayan, magsha-shoutout tayo. Ito yung mga naipon na shoutout ko noon. And unahin natin si shoutout kay Ricardo Hammond at pinapa-shoutout niya si Kay Texon. So ayan, si John Michael Domen at saka si Paulo, yung mga silent viewer natin ng mga to. So ito na yung mga sumusunod ay ang dami nito. Isa natin ay Emily Cambao. Yan, masarap magluto yan. Pambansang Makakaw. Ito ay mahilig kumain. Kusina ni Daddy, masarap din magluto. Winter Shine, Alma Diaz Vlog, Queen Kitchen, then Kadwa Michael TV, shout out, taga Benguet. Simple Buhay TV ng Aurora, sir. Shout out sa'yo. Judith Cha, Maureen and Farming Life, Do Thanks TV. Yan, may din magtanim to si Do Thanks. GB and Shy. Sir Mananapas, shout out sa'yo, sir. Uncle Lee ng US. Julie TV, Anasor Motor ng Vietnam. Hupit TV ng Riyadh. Laurie ng Riyadh din, Saudi. Shout out sa inyo. Lakwacherang Probinsyana sa kababayan to ni Simpleng Buhay TV sa Aurora. BG Lawson, Ronron Palapoy, So Your Vlogs. Reyna ng mga Kambing, Food Pastry, Jasmine Vlogs, Mostoles Vlog, Napoleon Gardening Farming TV, Jose UK Garden. Taga UK to. And last si Buhay Arkitekto. Magaling mag-design to ng mga bahay. So, salamat guys sa panonood sa video na to. Sa mga hindi ko na shoutout, sa susunod na shoutout natin, mag-comment lang kayo sa video na to. Salamat!